Magandang araw mga ka-rescue, mga paps at mga kapatid sa kalsada. Narito na naman tayong muli upang pag-usapan ngayon ang tungkol pa rin sa No Plate No Travel Policy ng LTO na mag-uumpisa na nga ngayong September 1, 2024. Siguro ngayon maliliwanagan ang karamihan sa atin tungkol sa memong ito sa pamamagitan ng pag-uusap ni na Congressman Busita at Asek Mendoza. Hindi na natin patagalin pa narito ang kanilang pag-uusap. By the way, Asek, kaya ako na-request yung presence mo ngayon. Mabuti, nakachamba ako sa schedule mo. Hindi, sorry okay. talaga kasi tamo Merong memo kayo na hindi malinaw sa motorista. Ito yung temporary plates, temporary plates and improvised plates. Yung improvised plates asset, malinaw sa taong bayan. Halimbawa, Katulad nung kotse ko, may nabigay na yung plaka. Nawala, nasira, malabo na, magre-request ako sa inyo ng replacement. Pero considering na may minana kayong problema, hindi nyo agad kayang ibigay. Kaya ang ginagawa po ninyo, mag-issue kayo ng authority to use improvised plates. Malinaw sa taong bayan yun. Ang confuse sila as yung temporary plates na halimbawa po bumili ako ng motosiklo wala pang available plates so gagamit ako ng temporary plate right. ang right. nakasulat po doon MB file number right. tama ba? Right. Attaction. Attaction. Mm -hmm. uh, gusto ko pong i-clarify on behalf of the riders na ang sabi sa memo kung ako ay may biniling motorsiklo registrado na registro, January 2023 onward pag sinabing onward di po ba pwedeng February 2023 or March or 2024 may nabanggit kayo dun asik na authorized lang ako gumamit ng MB file number within 15 days Correct. mula sa date ng sales invoice. Ibig po ba sabihin, doon sa initiatives ninyo, halimbawa bumila ko ng motorsiklo ngayon, nabili ko, pag nag-comply ang dealer, within 15 days, dapat yung plaka ng sa may arena. Oo. So, ibig sabihin, Director, pag nagparis, bumili ako ng motosiklo ngayon, mula doon sa date ng sales invoice, base sa performance ng LTO, pag nag-submit ang dealer para sa registro, within 15 days, may plaka ako dyan. Correct. Tama po ba? Correct. Kaya pag lumampas doon sa 15 days from the date of sales invoice, may nakikita kayong problema. Tama. Pwedeng sa dealer, pwedeng sa akin. Correct. As driver. Ano po? Tama. Ano yung nakikita niyong problema na in ko? Bumili ako ng motorsiklo na lumabas ang plaka, nasa kasa. Hindi ko po alam kung anong dahilan, bakit mayroong kasa na kahit yung rider balik ng balik, wala pang plaka, wala pang plaka. Inform lang kita, Asek, bakit na-anticipate ko yung nakita niyong problema. Marami nang humingi ng tulong sa amin, direktor. Sabi ng riders, Sir, Nakalimang balik na kami Wala daw plaka Punta ka sa kasa Pag kinausap ko Kasa Kung sinasabi mong nasa LTO I-check iche ko yan Pero bigyan mo na kita ng uh, chance Ayusin mo Within 5 days, babalikan ka namin You know, ASEC, director Tatawag yung rider Sir, okay na po yung plaka Okay lang binigay sa'yo Sir, after na makapag-usap kayo, kaya may problema talaga sa ibang kasa. Now, uh, asik, ang tanong, kung January onward, 2023 yung rehistro ko, at nasita ako ng LTO, lampas ako, uh, nasita ako ng enforcer ng LTO, MB file number, Siyempre, huliin ninyo ako kasi may memo. Di ba? Di ba? Ka-flag daw. Ka-flag daw, yung sales invoice niya. Kung kailan na... May tanong ako sa iyo, Asek, before you continue. Halimbawa po, eh, one year na yung motorcycle ko. Walang assurance, Asek, director, na pag sinita mo ako, may pipresent ko yung sales invoice. Doon tayo sa worst scenario. Sinita mo ko, uh, Sir, pwede po bang makita ng ORC Pag-check mo, ay, sa limbawa ay March 2023. So, base doon sa inyong memo, kailangan ma-establish nyo. Nasaan ang problema? All right. Hahanapan po ninyo ako ng sales invoice. Ay, hindi ko ma-present. Kung ng sales invoice, kahit ORC Okay, ORCL. Or pwede na yun. Tapos, on that basis, hahanapin namin yung plaka. Okay. i -trat. So, alam na namin siya. Na? I-trap. Tapos, matitrap na namin niya kung sinong dealer. Okay. I-show na namin si dealer. Kung bakit wala pa itong plaka. Pag napatunayan ni dealer na meron palang plaka at nabigay na niya sa motorista. I-show mo. ko. cost mo. Tapos, kung niya kita... Para as ma-establish... Kung walang plaka yung motorsiklo ko, samantalang so sa system, may nagawa na kayo eh. Correct. Ang gusto niya i-find out, yung bang dealer o yung rider ang may problema. Correct. Ang, ang namin approach, dealer. Dealer. Kasi experience namin, karamihan ng problema, dealer. Tama. So yun ang first. Pero pag nakakita sa amin ng dealer na nabigay na na yung plaka doon sa motorista, then choco yung motorista. Mabuti na, na banggit mo yan na nakikita niyo problema talaga usually sa dealers? O, okay. eh, ako mismo po ang pumunta sa dealer eh. At ay, ang hinukat namin lang, anong naraan ng plaka na doon pa sa Yo. nila. So, Brother Matt, yes, na mismo si ASEC nakapagpatunay at sa kanilang trabaho na maraming dealers nakatambak ang plaka doon. So, ang maganda dito, na malinawa ng mga kapatid nating motorista, particular sa riders. Ang target nyo muna, dealers. Correct. So, ASEC, pag napatunayan po ninyo na ang plaka nakabinbin sa dealer, ano, mayroon kayong sanksyon na ibibigay? Oh, uh, fine. Pero una, kailangan ibigay na niya yung plaka doon sa motorista. Kailangan mo, may proof of delivery yan. Kung di na bibigay yan, yung e, panibagong Python na naman eh. So, ibig sabihin, ASEC, up to suspension. Eh? Asik, ibig sabihin po, do sa first offense, sa parte ng dealer, hindi nyo muna bibigyan ng sanction. Sanksyon okay, sanction agad. Sanction agad. Oh. notice to explain na agad. Po. Oh, notice, notice to explain. Tapos fine na agad. Kung, kung talagang hindi niya binigay sa, sa, at hindi pa nang pinaalam sa motorista, eh, fine na agad yung dealer. Um, uh, fine or... Fine. Di ba? First offense, First fine. offense, fine, 2nd offense, fine, 3rd offense, fine with suspension, 4th offense, revocation of accreditation. Yes. At siyempre, may jurisdiction kayo sa mga dealers. Tama ba meron silang accreditation eh ano? Oo. Ang problema nga namin uh, po, nakitulong nga nito ng ginagawa nyo eh. Meron tayong 34 motorcycle dealers sa Batangas na wala accreditation. Ah. So, ginagawa namin yun, si season disease na yan. Pinapatulong ng local government, ina-lock up tayo yung establishment. Ah, by the way, ah uh, ASEC, pareho naman kayong abogado. Sa ngala ng public service, Pwede, pwede ba ninyong i-publish yun? Na itong ito, you know, mga dealers na ito, i -publish, i -publish yan ito. ay bogos. We will publish them mm -hmm. We will publish local newspaper kung saan papilar yung diary yung sa Batangas sa Batangas. Para mag-serve as warning okay, sa, mga okay. dealers, hirapin, sa mga riders Kasi hindi sa mga riders. hindi sila accredited, ibig sabihin ginagamit nila, uh, hindi pa pupunta Kaya plaka sa kanila, may ginagamit sila accredited dealer. Siguro ako, dealer talaga ako, accredited ako sa ITO, para rumami yung aking tindahan 'di ba? Dahil na hindi nan dumadaan sa LTO. Kunwari hindi mo naman kaya. Oo. Oh, oh, oh. Nag-establish ako ano ng, ng akin. Nakakabit mo 'yan. Nakakabit oh, oh. lang ako sa iyo. Nakakabit. Ah, That's what I more. see. Nangyayari 'yan sa so, motosiklo karamihan nangyayari sa uh, kotse. So asik, ibig sabihin pala <coughs> paglilinaw sa mga riders oh. pag na-plug down, na-check MB file number nakalagay sa'yo oh fair naman yung LTO aalamin nila kung nasaan yung problema kung nando sa dealer do sa binili ng motorsiklo or nasa rider halimbawa naman ASEC okay na tayo na napatunayan natin na yung dealer ang may problema so meron kayong sanksyon paparusahan nyo base doon sa inyong polisiya kung ako naman halimbawa ASEC na pick up ko na pero maraming dahilan eh Pwede tinamad ako pa, Pwede naman gusto ko ma-preserve Na laging bago Maraming Pinoy, maraming discount yan um, o ayong talaga, maraming basog Yes, <laughs> o oh, pwede yun eh no. Oh. Oh. Ano asset ang kaparusahan sa akin? Failure to install. Uh, Failure to attach. 5,000 pesos. pesos. Ayun. At papaliwanag niya mabuti kung bakit hindi niya na-attach. Siguro, bago kuha lang niya, at nagkataon lang napauwi na siya nandun pa siya na huli nagya-justify yun doon oh. sa date correct. Mm -hmm. correct. correct ah okay so Just sa madaling salita fair naman ang LTO yes, ma kaya maganda na malinawan ito ng mga riders kasi ang dating sa riders may problema kami sa kasa bakit kami ang dapat parusahan so malinaw yon kasi uh -huh. minsan kasi asek uh, yung memo hindi mo kayang ilapat lahat doon yung so, pinag-uusapan natin. Na, Maganda nga itong pagkakatuto, Tom. Thank you very much. Eh. Mm -hmm. yung oportunidad na ito. Kasi hindi man namin pwede explicar lahat. Ng hindi man naman kaya i-detalye lahat. So, linawin natin, ASEC, no? Mula January 2023 yeah. onwards. onwards, pag may motorsiklo ka, authorized lang yung MB file number sa plaka 15 days mula doon sa pagkabili. Okay. Ibig sabihin, sa initiatives ng LTO, within 15 days, naiilabas nila ang plaka. So, fair naman ng LTO, kung hindi nakakabit yung plaka mo, na huli ka o nasita ka, aalamin nila kung nasaan yung plaka. Pag ang plaka ay nasa kasa, paparusahin sila ng LTO. At kung nasa parte naman ng rider at napatunayan ng kasa na nareceive na niya, papatawan tayo ng 5,000 pesong multa which is tama naman But, dahil may pagdapat na siya you process is a show cause para para may kumindepensa siya eh kung bakit hindi niya na, yes. baka mali naman yung kwento ng dealer eh tama so may show cause po na siya at pag hindi niya na patunay hindi niya ma-explica mabuti eh, dun lang siya ipapahid ng 5,000 so yon nilinaw ni ASEC pag sinabi ng dealer nasa rider na iimbitahan ng rider para magpaliwanag. Pag nakita ng LTO, valid yung dahilan, hindi kayo papatawa ng 5,000 multa. So, sa madaling salita po, napakalinaw, hindi basta sila magpapataw ng parusa sa dealer, ganun din sa rider na mahuhuli na inaakala nilang may paglabag. Yun yung tinatawag po na due process. So, ibig sabihin, wala po tayong dapat ikatakot. Kakampi natin ang LTO chief at saka yung director. Kaya, wala dapat tayong ipangamba. Basta tama po tayo. Ayan, narinig natin ang mga paliwanag ni Asek Mendoza tungkol sa memong ating kinatatakutan. Ang tanong lang ngayon, lahat kaya ng mga checkpoint ng LTO at PNP maging ang mga enforcer ay alam at ipatutupad ito ng tama hindi kaya huli lang nang huli sila at hindi na makikinig sa ating mga paliwanag ayon sa ating nalalaman na mula naman sa LTO ASEC Mendoza. I-comment lang sa iba ba kung mayroon kayong gustong ipahayag ng mga saloobin. Hanggang dito na lang muna tayo. Huwag kalimutang mag-subscribe, like, pakipindot na rin ang notification bell para hindi kayo mahuhuli sa ating darating na mga videos. Maraming salamat sa inyong patuloy na panunood.